Ang lola niyo magluto na pud ta og recipe nato nga sudan. Naglaga ko og baboy. Nilagang baboy na. Hindi ako na ni siyang ipakuluan, tapos tinanggal ako ng bula-bula. Bula-bula. Tinanggal ako ng bula-bula. Naglain na akong tingog kay naglaban man akong ulo. Wala nga. Pasensya na mo. Ayan. Ito oh. Ayun, tira ko to na pork chop na buto-buto nga gihiwalay na ko. Lagyan na nako siya og asin para mosurop ang iyang ano, depende na sa inyo kung pila ka kuan ninyo asin ibutang. Tapos nagayat-gayat na ko pitsay. Unahon nako ni gabi ug luya. Isabay na nako ni siya sa nilaga na baboy. Lalagyan ko ng paminta na, ay, hindi ko nalagyan ng paminta kaya hindi ko kaon itong isa. Lagyan ko ng may sarap. Timplahan ko na para siya musurop ang iyang timpla ba sa sudan. Wala naman yung sulod ay. Wala ko gapay daghan. Tama na yan. Na, lagyan na nako lunod ang baboy. Tapos, gisabay na nako ang gabi ug ang luya. Style na yung akong tabon sa kaldero. Pag malambot-lambot na yon, isunod ako ng sibuyas, tapos itong sili, tapos ng ano dulo ng pitsay. Hinugasan na nako siya. Tapos ang pinakahuli, itong dahon ng pitsay. Yan. Ay, gusto man ako, mga kalula, mahigop ko og sabaw. Mao na nga ako na lang ni siyang gisabaw, nilagang baboy. Wala pa ko'y panudlay, hayaan mo na. Ang importante na unta wala tay sakit, pero na lang ko lain na kuan, gusto jud ako minom mo kaon gamay sabaw. Mo nang nagalaga ako baboy. Automatic na siya pagkaluto, delikado na daan na. Ako ra may mukaon, dili man ni kuan, di ari na lang pud ko motilaw. Kaya na lang ko mukuha serving spoon. Tabang. Ito na nato siya og asin.
Ayan, nilagang baboy. Ito yung buto na giseparate na ko, nagluto ko pork chop. Ayan. Isunod na ko siya pag malambot na ang sibuyas. Tsaka tapos, isunod na ko yung dahon. O, diba? Pagkaluto niya, mukaon ako, magkahigop na ko og sabaw. Pag man inom din og tambal. Ay, lain jud kay akong lawas. Para ako. Antayan na lang ako, mga kalola, nga molambot. Pag malambot na, saka ko pa ilunod ni siya. Sabay-sabay na nako siya kanang kuan sa repolyo. Tapos may sibuyas, tapos may sili. Tapos bandang huli, ito na. Yan lang, mga kalola. Okay, bye!